Parang pasyalan lang yung loob nila rito, no? Ang ganda. Parang pasyalan. Good morning, good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, sa San Pablo. Kakarga tayong tubig. Ayun, oh, refresh yung mga ano, mga mineral water. Yan oh, refresh. Ano yan, 1.5, malalaki yung laman yan sa loob. 1.5 liters yung laman yan. Mabigat yan. Yung isang kahon na yan. Dahil malaking mineral yung laman yan sa loob. Yan, kinakargahan na tayo ng mineral. Ano, bali dalawa ay tatlong klase yung pangarga natin. Yung maliliit saka yung isang litro saka 1.5 na mineral. Dito tayo sa ano, sa San Pablo to. Dadalhin namin ng ano yan, norte. Ito yung ano, <clears throat> mineral water ng URC. Dadalhin dun sa norte yung deliver niyan. Doon ibabagsak sa ano yan, sa north. Dami niyan, 2,000 mahigit. Single blade lang yung ano nila dito, forklift. Pero mabilis. Mabilis yung kargahan nila. Tsaka yung maglalabas niyan doon sa loob, tao lang yung maglalabas niyan. Jajaklip lang nila yan. Mabilis bumalik. Basta dire-diretso yung labas ng karga, dire-diretso din yung karga. Pero kung ano yan, yung double blade, mabilis lang yan, saglit lang yan. Kaya lang single lang eh. Pero okay rin, mabilis din yung operator nila. Pero kahapon pa kami rito. Inabutan lang kami ng cut off. Hanggang alas 5 lang kasi sila. Hindi na kami umabot, kaya ngayon lang kami nakargahan ngayong umaga. Natulog din kami ng isang gabi rito. Magdamag din kami rito. Dito to sa ano, sa San Pablo, San Jose Malamig. Barangay San Jose Malamig. Tuktok ng ano to, bundok. Yung ano nila, yung planta ng mineral. Kalagitnaan ng bundok. Kasi diyan kasi talaga kinukuha yung mga mineral eh. Sa bundok. Kasi mineral talaga. Kaya tinawag na mineral kasi galing sa bundok yung tubig. Mineral talaga.
Medyo malayo kasing pinaghakutan ng mga picker kaya mabagal din. Medyo nagtagal yung operator, pero kung malapit lang, tapos na agad yan. Kahit single blade lang yung gamit niyan, eh, mabilis naman. Yan no, malayo yung pinagkukuhanan niya. Doon lang kasi nilalagay ng mga picker dahil mabigat din kasi hilahin eh. Kaya doon na nila nilalapag. Sasalubungin na lang ng operator. Yan, konti na lang. Isang palita na lang, yari na yung kabila. Kabila na lang mamaya kargahan. Para masara na natin yung sidings na yun. Para yung kabila na lang mamaya. Pagod na yata yung picker ah. Tinanggal na yung hairnet. Ayan, tapos na. Isa na lang. Yun yung kasama ko. Eh, binilang niya kanina eh. Tapos lang magbilang nun. At ito na nga, tapos na. Maisara natin yung kabilang side. Kabilang side na lang mamaya kakargahan. Sasara natin. Ayan yung mga mineral. Oh. Ayan, kita nyo yan. Kaya nilabas niyan kasi sasakay yan sa kabila. Diyan, sasakay yan sa kabilang truck. Saka dun sa container na yun, sasakay yan. Kaya nakalapag na yan dyan sa labas. Yung iba naman dyan sa kabilang truck. Pero may sinampahan na ng ano, mineral water. Kaya na, okay naman, nakalapag na lahat yung karga nila. Sa amin kasi yung nakakahon, kaya galing sa loob, di pwedeng ilapag agad sa labas. Kasi yan may balot na straight film yan. Kaya pwedeng ilapag nila agad-agad. Alam mo naman yung mineral eh, masilan yung mineral. Ayun yung opisina nila. Punta ako doon, mauna na ako sa labas. Doon na lang ako mag-abang sa labas. Parang pasyalan lang yung loob nila rito, ano? Ang ganda. Parang pasyalan. Parang plaza lang yung loob. Ang ganda, napakalinis pa naman.
Punta tayo sa labas. Abangan natin yung truck. Doon na lang tayo sasakay. Lalakad tayo papunta ron. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Kita-kita lang tayo sa sunod. Malapit na ako sa gate. Sige, dito na lang tayo mga idol.